Gawa pa tayo ng pangbato sa ano, bandera. Nakalimutan. Wala palang bato yung bandera namin.
Nangangin dito?
Kaya sundan pa natin ito.
Di, balagbag lang. Balagbag ni Bagis.
Oh. Kamay ang kamay.
Kap. Sige, area. Suko.
Dahil pa Benz. Baon.
Sila ko dito.
Ngari pa. Parang?
Parang kalabaw.
Para makawala eh.
Kala niya siguro mo matakas eh.
Ayan. Dos.
Mga silo yan.
Oh, tumba oh.
Tumba, tumba.
Ah, tumba.
Wala ba to? Wala pa, wala pa laman.
Kulang sa kulang sa bigat.
Wala pa laman ng ano.
Dagdagan ng bato.
Boss, dito boss.
Wala man yung pag nagkalaman ng ano. May ano yan eh.
Ah, tumba.
Oo.
Yan.
Tumba na, tumba na. Bigat. Tumba, ano ba tira?
Steel bar. Oh.
Parang parang.
Mga ba ito?
Gamit ya. Eh, bato ni Coach na sana kasarapan, oh.
Oo.
Ah, malaki na rin masyado siguro.
Kaya lagyan natin mga karabas ng steel bar. Naisipan ni, ni Nonoy lagyan ng steel bar kasi hindi magtayo kanina tong bandera. Magaan yung bato. Kaya ito mismo yung steel bar na mahaba na to. Ito yung magiging silbing pabigat. Para tumayo yung bandera, yung sa uh, dulo kasi na may flasher. Yun yung palatandaan ng kababawan.
Ito yung nagawa na yan, yung sa kanya lang katayo eh.
Ah,
Yung, yung nagawa na yan, sa kanya lang katayo. Yung bandera hindi tumayo.
yan tira.
Flag niya, hindi niya mapatayo eh.
Yan tira ka pati.
Blame mo na baka maglusot yung steel bar sa dire-diretso ilalim. Ano ng flag.
Flag ng nangin check.
Gitna pa na yung sa panay mamaya, no eh.
Ha?
Sa sa gitna mamaya, para sigurado. Pero hindi man maganda, may giring-giring yan eh. Madulas. Pero pang sigurado lang.
Okay naman.
Zagap! Boss, yun, kapit.
Kutsilyo, kababa ng kutsilyo.
Sige.
Oh!
Up. Okay, boss. Yan.
Tayo mo na nuno yung bandera mo.
Ano? Tayo siya.
Siya, oh. Ba?
Yan.
Ah. Oo, oh, nanganin pa rin.
Oo, nangalin pa nga, boss.
Pero kung hindi mo sana kinatanggal yung isa, ang bato.
Oo.
Oh, bar, bar. Yeah. Oh. Hindi na palang agos.
Hindi na.
Ganun, no?
Oh, yan.
Yung mahina, no? Mahina lang.
Ito, Kap, sat.
Maganda.
Rentahan tayo, Kap.
Maganda pang ano, fishing.
Ang Ha?
Kaya pa mga karabas ay bababa po ng ating Waikol ba? Mag-aarya na siya. Mag-aarya na siya.
Eh mga karabas, bumaba na si Bats, yung ating uh, pasahero. Pasahero po siya eh. May sarili siyang kitang. Ayun na siya, bumaba na gamit yung gamit yung bangkang Waikulba. Ayun naman, nagre-ready na sila, ano, sila Nunoy. Dito naman sila Arya sa bangka natin. Ayun oh.
Matalog, matalog. Ano po ang bandera?
Ayun mga harabas, arya na po sila.
Okay, area. Yes, done. Pasok. Tutok ka na. Okay.
Uy. Maging swerte. Thanks. Thanks.
Ah. Go, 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 go. Nagpabigyan ko. Pati natin mo lang ha.
Good luck. Sige, ako lang anay. Lalo hindi ko makontrol eh. Tayo bro. Tayo na, mga karabas. Ako lang kuya. Bante! Bante, kamo!
Bante!
Dapat sa makina lang ganda rin, oh.
Makina lang.
Mabilis na yan, papunta tayo eh.
Ha? Ano?
Kuya, sa pagda. Sabi tayo.
Go. Okay, ako lang pala.
Hindi para mapan-neutral ko kung ano.
Correct ba?
Ate! Diyan lang, last, diyan lang. Ako yung pwesto niyo. Mga karabas, sana bigyan mo naman kami ng swerte.
Iya, yan lang. Ba't pinipit?
Okay. Neutral natin.
Okay.
Neutral!
Okay, wag na, pati mo! Isa kami pa, pati mo.
Eh, ako lang, ako lang makuha ako. Ako lang makuha.
Sige ron.
Gina. Huwag yan, huwag yan. Lalay, kamo, lalay. Makina.
Hindi kaya, Bron. Umitak naglagay ang kwan.
Lalay, lalay, lalay.
Oh, yung kami sana. Kaya ba lang, agad lang.
Okay, tama na yan.
Oh. Diyan ka diyan ka sana. Mga kawel. Mga tumbuyan ng mga karabas.
Ito, ito na po po yan. Buyan pa namin yan. Yan ba? Nakalipat na ba ito eh? Pupot pa. Sport. Bato na rin. Apat na po, mga karabas.
Yan, dito yun.
Apat na po ya. Walang pa eh.
Saan? Na.
Magabuya ka dyan. Tungtungan. Ito, ito. Ito, kitang.
Okay.
Dalawang kitang na po, mga karabas.
Tada. Hop. Pangalawang kitang namin mga karabas.
Pangilang buya na yan, ano, coach?
Pangsyam na.
Pangsyam.
Siyam na kuya.
Sige, buya. Sige.
Ito ang mga tuno? Sila? Ano
Oh, bull. Taas mo ran.
Apa?
Oh, bull. Yun.
Okay. Tapos.
Ruin.
Talang.
Matagal ako makakuan.
Lubid eh. Kapal. Kunti na lang. Mga karabas. Malapit na. Malapit na sa katotohanan.
Okay, malapit na.
Malapit na magwakas.
Malapit na matapos ang pag-arya ni Raptor. Ha?
Good morning mga karabas. Patapos na po kami.
Patapos na ng arya.
Ito yung
Last buya namin.
mga karabas. Ito yung palakayan naman ni Raptor. Palit. Nanawa sila sa ano. Maraming tao, maraming kawil. Ito, kunti ang tao, pero maraming kawil.
Grabe ah.
Tapos na namin, mga karabas.
Malapit na namin.
Mga bagong tao, mga bagong tao, mga karabas. Pero mga bulok na. Okay. Uy, wala pagpalain. Sana pagpalain naman. Yun no. Ay. Baka pwede naman makaupo. Grabe naman kayo.
Ano? Nakatan mo?
Ilang ako na? Hindi na.
Yun. Oh, ayos na. Eh, ate nga turong po mo.
Yun. <laughs> Wala na. May pit na eh. Wala mga karabas, ang bandira ng raptor. Tayo na namin. Sa dagat na nga.
Ito na ka sa, sa ano?
Ha?
Hindi ka magamit, sige.
Ay, ay, ay.
Yun. Yan.
Yun, dito daw mga karabas magawak. Pampilipit. Dito sa ilalim, sa kahon.
Tayo mo. Ilagay mo dito sa ano? Walang kanin, no?
Baka puya lang may iwan ah.
Gilas. Eh, tapon mo to. Okay, okay, kita mo na.
Na mga karabas, bandira ng raptor. Laking sala kami. Kalatang lang dyan. Bawal pa ka.
Boss, tapos na.
Na? Apa. Eh, ngayon pa lang, congrats na at na-area natin yung unang, ano, yung unang kasa. So kami ni Jemar, maya, baba na rin kami.
Naga, ano man sir, nag-uusok yung ano, breather.
Dali mo ulit ang
Ganda ng isda.
Breather?
Oh, baka maka isang linggo tayo sa ano, puno ng budiga.
Dami ah.
Oh, dami nga, sir.
Isang kasa lang yan, ano, isang kitang lang yan, di ba?
Oo.
Talaga.
Lalo ko nagdalawang kitang yan, oh.
May momso, ba't di sa akin dumawi yan?
Yun lang.
Yan ang ginanap namin ay.
Oh, sir, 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 sir.
Ang hinahanap namin eh.
Sir, sir, ganda.
Yan ang ginanap namin.
Yun.
Ayan, mga pula-pula.
Aroy!
Uy, oh, dalawa pala yun.
Oh.
Eh, sa inyo na yung puno na yon.
Ang maya-mayang, ano, ang, ano to, ang bisugong Chinese.
Maya. Ay, ito, um,
Dapat ko.
Muhana.
maganda yan, maganda presyo.
Buwan na.
Tsaka yung mga ano,
Muha, muhana.
Ano yung mga
Kung
Barak.
barak?
Puno na sa inyo na yon.
Ah.
singkwentahin ah.
Puno na. Ano?
Matik yan, puno na yun.
Singkwentahin ang
Buka ko.
ay, bandera.
ano huli.
Tapos siya ang mag-ano.
Dami oh.
Bagi sa unan, may tibo pa naman yan.
Ah, boss, may pagi, boss. Baka mano ka.
Wes, tibo mo sa baka matibo
Pagi, boss.
Oo.
kayo.
O, chef, pang kusina mo, pakol.
Sa sira rin na.
Kaya nagka-problema yung makina natin.
Nariyan pala yan.
Eh, tingnan natin kung gano'ng paraan.
Ganda sa ano, sir, no? Pero kasi bit ka.
Oh, baka tayo lahat. Baka magtagilid rin. Dito sa takeran ko.
Kabila kayo.
Yan, boss.
Kami.
Yan ang huli talaga ng ano.
Tang.
Isang ano niya lang yan.
Kitang na nylon. Isang arya lang yan.
Ito ang pangarap namin eh. Kanina mga uli, hinahanap namin ni Buseng.
Kung dalaw, kung dalawang service pa lang, Mariano.
Boss, dahil apat na sa dito na ako.
Yung lamang puti.
Eh, oo.
Nakagulat.
Mahina pala sa kanya ang limandaan kilo.
Mahina yung ano. Kulang ngayon.
Sa loob ng isang linggo.
sixteen.
Mahina ang isang ang limandaan.
sixteen.
Yung kulang pusit ah.
Dapak yan, oh.
Dami.
Muna.
Hindi yan madapak.
Ayun mo na. Ay, ay, puyok, puyok.
Oh, luping.
Balik sa pinta, oh.
Pings G, kiluhin, lista.
Sige, huwag natin mag-tingin tayo.
Oh, bala bala mar. Bala bala.
Ah, ate, ano rin sir, at manang
Dito, kiluhin, Pings G. Pings! Lista pa.
Nyok po, abang ulam natin nyok ah.
Ah. Mga maliliit na ano mga siguro. Mar, ano ano mga ano?
Ayan mo na isang lagyan.
Last! Last!
Ah.
Ikaw dyan o. Takbo.
Ha?
Baka may welding na.
Malapit lang. Ayun na, malayo.
Wala ka ba day?
Ha?
Wala.
Wala na linggo ba?
Mar?
Oy.
Maubos na ba yung ano? Welding rod?
Boss, boss.
Yung sana, pwede na idugtong sana. Pwede. Kahit pa paano?
Pero baka sa manghingi tayo.
Vietnam nga, yun o.
Datlaan lang natin. Para pumasok yung ano.
Magalaw, magalaw mo to. Mahirapan tayo magbilang may sa ano.
Tap!
Punta sa pundo.
Tap! Yan natin yung angat na niya.
Yan ang kwan lang. Huwag yung malaki.
Mo, area eh.
Ay, sabi mo, malaki man lubid na yan. Dami natin.
Ano yan, isa?
Dami pang adobo.
Ito ka na, ano, nyok.
Mabila ka na?
Prito.
Ano ano? Di ano?
Dalang ano mo, Gontes? May Gontes.
Gabi kay siguro yan.
Dati tinarang nyo talaga yun.
Dala mo kung ganito timbangin.
Oh? Tinarang, tinarang lang sana yung ano.
Yan, yan, yan.
Huwag na yan.
Sakyan. Sakyan.
Sino mga gabon dito?
Doon mo Gontes.
Ba't man?
Gabalot ako ng isda.
Panak mo.
Ano, dubuhin.
Pandawin lang namin yung isa. Ano yun, mamaya, pag-isipan natin yan kung ano magandang gawin.
Wag na lang muna.
Ito, ano lang muna.
Pandawin muna namin, punto lang dito muna namin.
Bye, sige na bye.
Ay.
Ang ulam ng ngingi ako.
Ah.
Sigarilyo mo.
Tep.
Prituhin, Mar.
Sigarilyo.
Bay, yung radyo bay, sa ano ba yan?
Oh, sige raw. Bali mo sa
Boss, hiwalay ko ang balot ng pula. Hiwalay ko lang.
Di, saan ba na?
hindi, balasak naman yan.
Yan.
Ibalasak na lang rin, sama na rin siya.
Balasak. Balasak naman yan, oh. Ano yan? Hindi naman yan yung lawian eh. Sa presyo lang yan.
Tapos butas na iba ah. Tinira ng pakula, no?
Pakol.
Sinipsip na. Inabot ng liwanag.
Ay, daming ganyan.
Sige. Tingin. Hello. Okay, twenty-one. twenty-one.
Ganda. Bale wala fifty ah. Isang area pa lang yon, sayang.
Kasabo pa yan. Kuya, lagyan kuya yan.
Ha?
Kuya.
Container. Ganda sana kung
Dagdagan mo, gawin mo twenty.
si Maybe.
Gawin mo twenty.
Uh, okay, twenty.
Yan.
Trenta na agad yun, lagpas sampu to.
sixty, no? Makukuntay na oh.
Ganda sana, Buds.
Kaya
sixty.
Kating araw na.
Doon na, adubuhin niyo may.
Ay, lansya pala yan.
Ano ito?
Hindi, hindi lang na.
Sawa ka kakatanggal eh, no? Ano yung pag pagkasamo, pandaw agad? Dulo?
Tira ka agad yan.
Pagkaliwa-liwanag, sa gabi yan, pag ano namin, pag area, tapos area, balik
Oo.
Beng!
sa umpisa, bata ka agad.
Beng! On!
Ba't agad?
Container mo na ano doon. Container. Container? May buya tayo dyan ha.
Hindi, bal balak mo.
Ano mamsa dali, oh?
Itim?
Okay.
Dali yan sa kitang na yan.
Buya? Ano nakabit ba doon?
Makalimutan namin ang kalabaw.
Nako, nako kung ano na lang.
twenty-one.
Loy!
Eh.
Boss!
Hmm?
Bandira na kasi ang timbangan nyo.
Sunod kami. Ba, tapos, kwintang lang.
sixty-three?
Sesenta y dos.
sixty-two?
Oh, akin mo.
Ilan pa?
Kung dalawa pala yun, one hundred four
sixty-two kilos.
Pero yung balde natin, natin.
kilos.
Dalawahin mo, Bads. Sa sunod, Bads.
Oh, dalawa talaga yung mamaya, boss.
<laughs>
Basta may pasamo.
Ah.
Basta, fifty lang eh.
Tara.
Basta maayos ang makina na yan.
Pero plastic natin.
Okay, okay. Ngayon naman, ang pandawin namin yung malaking kitang.